Good morning, we're back mga siklistang magbukid. So ayan, medyo natagalan tayong mag-upload dahil ano, tawag ito, tinamaan ng sakit yung mga alaga natin. Yung una, yung baboy yung tinamaan, tapos medyo naubos yung baboy natin, na tirahan lang tayo ng tatlo. Tapos yung sumunod, yung manok. Bali yung inalagaan natin na sisiw ng pabo is mga nasa 9 months na rin, nakapamisa na sila, ito yun. Pero ang natira lang doon sa ano natin, yung 20 siguro na sisiw, natirahan lang tayo ng ano, dahil unang pag-aalaga pa lang natin yun, natirahan lang tayo ng apat.
Dah, tagak na.
So yun, ito na yung ano niya, ito na yung anak niya. Nasa 20 days na to, kasama ng mga ano, yung sisiw. Sabay sila kasi napisa. Pag nasa 20 days, ay 28 na ito napisa. Yan, ito naman na yung aalagaan natin, paunti-unti dahil tayo. Meron na rin tayong alagang mga baboy. Gagawin natin inahin ulit yun. Bali dalawang piraso yun. Medyo matagal-tagal pa yun bago lumaki. So ayun, hanggang dito na lang yung video natin. Update kayo kung mag-iisang buwan na itong ano natin, alagang.